Kung may isang N B A player na hindi dapat bitawan ng O K C Thunder bukod kay Shai Gilgeous-Alexander S G A, aba walang iba kundi si Alex Caruso. Tahimik lang siya pero pagdating sa depensa at hustle plays, siya ang tunay na uso sa liga. Pero alam mo ba, hindi naging madali ang daan ni Caruso papuntang N B A. Undrafted siya noong dalawang libo't labing-anim na N B A draft at nagsimula lang sa G League sa ilalim ng Oklahoma City Blue. Dito siya unang napansin hanggang sa nabigyan siya ng pagkakataon ng L A Lakers kung saan naging mahalagang piraso siya ng dalawang libo't dalawampung championship run. Hindi man siya palaging nasa headline, si Caruso yung tipo ng player na pwede mong i-assign kay Tyrese Haliburton o kahit sinong star guard at maaasahan mong gagawin niya ang trabaho niya. Ngayon na nasa Oklahoma City Thunder na siya, sobrang swak siya sa kultura at sistema ng team, lalo na sa agresibong depensa at mabilis ang rotation. Para sa'yo, kaya niya kayang pigilan si Tyrese Haliburton sa N B A Finals.